Hindi tanan nga plano gakadayon, pero may mga lakat man nga kung kis-a instant lang. Kag amo ni natabo sa amon. Hi everyone, for today's video, updi nyo kami sa amon pagliwaliw. Hasta na kami pakalab-ot Hinoba-an. Kay hambal sa amon nga customer, naglagaw sila kuno sa ano, Cauayan. Hasta na nagpakalab-ot sila Hinoba-an, smooth lang. Ti kay uto-uto man ko, tapos gaya-gaya na rin. O te, pagkaaga, alert kami dayon na. Nag full tank lang kami sa Cauayan. Tapos largada na kami pakadto sa pakadto sa Hinoba-an. Pero before na, hambal ko siya mahapit ta sa may Parola. Uh, sako pa na siya ka Linawon kay wala lang. Kita ko lang sa iban nga ga-vlog nga gahapit didto, tapos galagaw-lagaw, picture-picture. Eh, gaya-gaya naman. Dati gaya-gaya man kami, i-picture-picture man kami to, ka video-video. Charot lang. Isa sa nami nga uh, ang road trip ng namian ko kay una-una pwede ka ka-stop over. Along the way, damo na da mga palamahawan nga pwede ka kapangape, kapamatsoy, o kon kapanyaga. Pero pati, ang isa sa mga rason nga kalagaw kami kay ang among bata nagbakasyon. So pagkaaga alert kami dayon eh. For two days bala nga waay siya, te kunti kalagaw-lagaw kami nga nakamotor lang, tipid pa sa gasolina. So hambal ko sa bana ko, manyaga lang kami sa Hinoba-an tapos mabalik lang kami dayon.
After one hour nga biyahe namon halin sa amon nga lugar, ari na kami sa Linawon. Hapit kami di sa may Parola. Wow, Parola. Wow. This is Linawon. Nan. Hapit kami di anay sa Parola. Wait. Where's the Parola? Nan. That area is the Punta Bulata. Next sini nga island dong sa likod sina. Ato pa sa punta, ang Sipalay. So after one hour, Sipalay na kami. After two hours, Hinoba-an. Wow. Itong baybay sa dalom mo. Kanami. Nami panaugon. Wow, nami nami. Ay. Pakadto to sa baybay sa dalom. Ay, kanami ka tubi.
Ano kamo, mama?
Tortoise.
Tapos na kami di pabugnaw sa Parola, so it's time to continue our travel pakadto sa Sipalay. So ang nami na nga dalan sa Sipalay, it's trekking na katama. So taas na ang dalan. Kag may na kaupod kami di nga truck baw daw i-push na lang namon pababaw kay ginawa gid kahinay. Anyway, for careful driving man kag safety. Amo na siya kahinay oh. Daw hambal namon i-push ta na lang sa para dasig sa kasaka sa babaw. Kag syempre joke lang na eh, charot. Abi ko gani nang nasa two hours pa ang amon nga travelon pa Hinoba-an. Pero since nga nami ang tiyempo kag wala man traffic, nang more than one hour lang nakuha na na sang bana ko ang Hinoba-an. Kag ang lagaw namon timing gid ya permi kay nang sa amo man to nga adlaw kita na sila sang iya pakaisa, ti small talk gamay, tapos small talk gamay. Tapos ginlagaw kami sa area. So double purpose gid gali ang amon pagkadto didto. Kag kanami sa ilang mga beaches, so namian gid ko. After naman magbiyahe, amo na ang kalawig, namian man ko kay daw na recharge man ko bala. Although nga kakapoy man eh, kainit. Kag ang ini bala nga lugar, nang gina-imagine ko lang man isa before kung ano yung tsura ya, kag kung ano sa kalayo halin bala sa Bacolod. Medyo layo man gid sa, pero nang fulfilling man kay dugay ko na gid ni siya ginagol nga makadtuan. Kag na-realize ko nga every time gali manumdum ta mga nami nga thoughts, tapos mga goal bala nga daw daw ginahandom mo gid bala permi, nang unexpectedly ginahatag na lang sa imo. So blessing man ang paglakat namon kay kami lang bisang akon bana, tapos nang tawhay lang ang biyahe. Kag wala pa kami sa proper sang Hinoba-an, pero daw mahambal ko naman nga hala Hinoba-an na ni siguro kay may mga nakita na ko nga gabaligya mga tuna sa kilidalan. Daw kanami gani baklon galing kabudlay samon kay di ba lagko. Kag ang iban nga mga part wala ko naman na videohan kay nang syempre kabudlay man sa akon nga gaangkas pala tapos ga video-video, pero pag maghinay naman ang biyahe kag may opportunity ko amo na makakuha ko sang ano sang video, galing palagpat man gyapon eh kay kaundag. Kag pag-abot namon wala man kami kabalo nga opening sang ila piyesta. So amo lang na ang pang videohan ko ang part sang plaza nila nga puro mga kiosko. Kag syempre hindi ta gid pagkalimtan ang ilang nga town hall na nagarepresent sang kabilugan sang Hinoba-an. Kag isa pa gid nga ginapangita ko tani ang mga baligyaan bala store bala nila sa ilang mga delicacies bala.
Galing tungod kay subol man ang oras kag lagaw lang gid ang kadto to namon, so way ko na mahimo. Pero next time, isa gina sa gina-goal ko. Kay wala ta lang ni ginalagawan kundi pakita ta bala nga we are also promoting local tourism sa aton nga lugar.
Kag hindi ta pag i-compare ang tagsa ka lugar bala, like, ay, sa amon to ya, nami amon ni, nami amon ni. So every town and city has its own stories, beauty, kag uniqueness nga i-offer para sa aton. So ako, kanami gali sang amo sini nga mga lugar nga makadtuan ko kag talagsa lang gid kami magbiyahe, pero I'll make sure nga taga lagaw namon may something gid ko pala nga mai-features kung ano na sa kanami. Don't mind lang ang mga negative side ah.
Ay, nami gali oh, pang bakasyonan gid yan.
Kag isa ni sa nakadtuan namon nga lugar diri sa Hinoba-an, amo ni ang Brasabel Beach Front. Nami siya kay daw ka white sand na pino na ang balas. Kag perfect ni siya for outing-outing. Kag kakadumduman ko gid ni dayon ang akong extended family sa Sarabia nga every time may ginaagyan kami or may gina-celebrate, mabaybay, mabukid. So kahilidlaw lang gid sa ila. Wala man gid kami di nagdugay, nagbalik na kami dayon kay kinahanglan na namon magpuli kag mag-travel naman liwat another two hours. So antes na nag-ano kami anay sa drop by kami sa Sipalay para magpabugnaw gamay, maglagaw-lagaw gamay kag magkuha to sa mga nami nga mga spot man didto. So ano pang obrahon mo kung bakasyon, bakasyon ka man pero dali lang. Kag na-notice ko na gid ang nang kag ang kag ko daw thousand times ko na nga gin-mention diri. Kay nano. Kag kung kis-a sang wala pa ko nag-content-content, hindi ko gusto nga ginagakuha picture bala or ga take a moment nga mag sa mga lagaw-lagaw tapos i-post mo kay hambalon ka nga gapasikat ka or nang gakadto ka sa ano, damo ka na kwarta.
Dito ang ilang food park.
Wala lang sila kabalo nga may mga travelers bala o kung ga-travel lang gid ya alone.
Nami na da akong gabi.
Kag among isa ni sa ginatawag ko sa amon nga budgetarian nga travel. Kay ang gasto mo di gasolina lang gid kag kondisyon mo lang imo nga motor, o solved na. As I grow older, I realize nga while kaya mo pa, travel ka. Kag while bata ka pa, kag may kusog ka pa, travel ka. Kay kung magtigulang ka na, ti pahimunong ka na eh. Pero aminin nyo, di ba, mas nami gid ya kag sadya kung ga-travel kamo, kag nagalagaw nga barkada kamo or grupo kamo para sadya-sadya na gid.
Tapos ang plano niyo pila na ka tuig hasta subong wala pa gid nadayon. So ari na kami sa proper sang Sipalay. Mahapit na lang kami di kadali kay magpahuway anay before kami mag-travel man balik.
The longest sugbahan.
So ang ginkadtuan lang namon diri amo ang beachfront, ang ilang boulevard, tapos diri sa may fishport nila. Nan amo lang na, kag naghapit lang kami din sa ilang nga city hall. Although dali lang kami di, pero makahambal kayo sa Sipalay, wow, mapapawaw ka gid sa beauty, katinlo kag kanami sang ilang nga dagat, ang tortoise color sang ilang nga dagat.
That is their fish port. Amo ni ang longest sugbahan diri sa Sipalay.
Ka-clear kag basta namian ko sang ilang nga mga mga scenic view nila kag ilang nga mga islands.
Ito na ang Campo Kino, oh.
So hope to back here soon again kung may budget na kag kung damo pa gid kami masadya.
Tapos dito kami sa babaw nagkadto, ah. Look. Nan, ang pinakababaw.
Every time nga drain ko kag daw ka stress na sa akon, gusto ko sang amo ni nga recharge, malagaw lang, tapos ma <sighs> mag-ano sang hangin nga presko, nga lain naman ang imo nga makita.
Oh. So clear.
Gaka-recharge ako dayon kag mas nagaka-motivate pa gid ko. Magbalik ko na, gaka-motivate ko magpadayon sa kung ano man mga ginpangsuguran ko. Kag finally, last namon nga stopover diri sa ilang nga City Hall. Kag isa pa gid sa mga realization ko is kakapoy gali kag kabudlay manumdom sa imo i-voice over sa eleven minutes mo nga video. So, amo na, next time again. So after sina, sa nakapuli na kami, we ended, nag-end up kami diretso na lang panyapon sa Sharina diri sa Dangkalan. So that's all for today and thank you for watching. See you on my next palagpat kag way klaro nga mga vlogs.